Yan mga master, oh. Woo! Ganda ng spot. Fish on. Fish on mga master. Dali. Oops, strike. Fish on. Fish on. Uy, fish on. Akala ko sabit. Fish on na naman. Uy. Ito yung ating huli mga master. Ayan. Good morning mga master. Casting tayo. Medyo maalon ngayon mga master, pero hindi naman sobrang lakas ng alon. Saktuhan lang. Tapos may mga aso tayong ano dito. Binabantayan tayo. Yan. Yan, kasama natin si Master Christian. <laughs> Subukan namin ngayon mag-casting dito sa lumang spot namin. Sana makadali. Sana may laman pa ito mga master. Wala kaming maispatan na iba kasi high tide. Hindi kami makapag-spot sa mga lusungan na spot. Dito lang kami sa mga batuhan, maggigilid-gilid. So ayan. Update na lang mamaya mga master. Let's go. Yung ating gamit na setup, ultralight mga master. Good Catch Vanquish. Tapos yung ating reel ay Daiwa Finesse 2000 series. Spooled with Eastern Hunter, 4 pounds. Leader natin 15 pounds na ito yung Pioneer Invisible. Check drag muna tayo. Let's go. Cast. Strike. Unang hagis strike. May mga lumalangoy-langoy dun banda oh. Alam kung anong mga yan. Fish on. Fish on mga master. Lapu-lapu. Lapu-lapu.
Dito lang sa gilid. Unang isda. Ayan po. Tagal na rin akong hindi nakapag-fishing dito sa area na to mga master. Doon sa kabila. Nakaraan nakapag-fishing ako doon pero mga ano na. Parang nakaraang taon pa. Oops. Grabe yung alon dito. Ito kasing mga gantong ano, gantong panahon sa kanila mga master, kalma na ito. Panahon kasi ng kalma, kumbaga hindi talaga siya ano, hindi talaga siya yung sobrang lalakas. Iba kasi talaga pag panahon ng amihan tsaka habagat, pag panahon ng amihan tsaka habagat, talaga malakas yan mga master. Kahit na ano, kahit na walang masyadong hangin, bigla-bigla kasi yan na ano, bigla-bigla kasing sumusumpong yan. Bigla-biglang sinusumpong kaya lumalakas. Kaya hindi sila nakakapagdayo sa malayo. Fish on. Ah. Huwag mo nang kunin. Balo na maliit mga master. Yan. Yan po. Balo na maliit. Ah, kalahating kiluhin na rin. Pangalawang isda. Pangalawang isda. Yun, no. Try natin dito mga master. Uy. Uy. Mukhang madulas ang bato.
Yun oh, may nangahabol sa kanila oh. Talunan yung mga maliliit. Uy uy. In-strike pa nga. May nangahabol yan sa kanila ng maliit na isda mga master. Maaaring mga talakitok na ano. Pagala-gala. Fish on. Ay, balo. Balo na maliit. Ala, sige habol. Sige. Panay lang ang strike mo dyan. Balo pala na maliit yung humahabol sa kanila. Kaya wala liparan yung mga maliliit na isda eh. Dali. Lapu-lapu. Yan mga master. Tinira pa dito sa tabi. Yan. Blue line grouper. Blue line grouper. Hagis. Dito lang muna natin padaanin yung lure sa tabi. Kasi andito yung mga lapu-lapu, yung mga high tide eh. Yan lang sila pa ano-ano. Pagapang-gapang sa mga batuhan. Ano ba yun? Bato? Ito ba yun o isda na yun? Bango ng iniihaw nila. Ang bango ng iniihaw nila. Strike na naman. Dali. Sabi ko na nga ba may umi-strike dyan eh. Lapo-lapo na naman. Yan mga master oh. Honeycomb grouper. Sari-saring lapu-lapo yung dali natin dito ah. Lalo pa ito pag soft bait ang gamit. Talagang.
Magkakandara pa ang mga lapu-lapu mga master pag soft bait. Yan kasi ang paborito nilang ano, kagatin talaga, lalo pag ganito yung spot. Pero pag yung hibasan ng spot niyo mga master, yung tipong mga lusungan, ayos din yung mga minnow, yung mga ganito, mga jerk bait. Ayos din to. Lalo yung mga 5 grams lang. Tapos pagpagapaming niyo lang, huwag niyong ano, huwag niyong bilisan yung retrieve. Magagapang-gapang lang talaga siya. Siguradong lapu-lapu. Yan, try natin dito. Baka andito yung mga lapu-lapu eh. Lapu-lapu gaming muna. So yun, pasensya na mga masters ah. Sabit. <laughs> Pasensya na sa mga video ko nitong mga nakaraan or nitong nakaraan ng mga video ko mga master. Kasi parang walang kaamur-amur. <laughs> Sumabit. <laughs> Walang kaamur-amur ang video. Dalawang session ba naman yun mga master na grabe, isang piraso lang ang huli. Kaya tignan nyo naman yung agwat ng fishing natin or yung upload natin. Medyo malayo-layo. Yun kasi ang nagiging problema pag ganitong panahon, yung hapon, yung low tide mga master. Mas konti yung ano, konti yung na-access nating mga spot. Yun yung nagiging problema. Limited yung mga spot natin. Hindi katulad pag low tide, kahit saan lang tayo mag-spot, nakakagawa tayo ng video. Pero pag ganitong hapon ng low tide, medyo madalang din yung nagagawa nating video kasi gawa nga ng madalang din yung fishing natin. Sumabit pa nga talaga dito sa bato.
May strike. Balo na naman malamang ito. Ganyan mga strike ng mga balo eh. Kakalabitin lang yung lure. Wrong decision talaga yung hindi magdala ng ano, ice box pag ganito yung spot. Fish on. Fish on mga master. Parang ano ah. Parang snapper. Uy! Good fish. Snapper mga master oh. <laughs> Good size din. Nakakuha din tayo ng maganda-gandang klaseng isda. Yung mga lapu-lapu naman mga master, magagandang klase naman din ang lapu-lapu. Magandang klaseng isda rin ang lapu-lapu, pero madalas kasi natin silang nahuhuli kaya parang tsaka ano siya mga master, madali siyang iland. Kaya kumbaga ano, kumbaga na underrated yung laban nila sa ano. Na underrated sila dahil sa laban nila mga master, or sa kakayahan nilang lumaban sa fishing or sa atin. Hindi katulad ng mga ganito yung mga snapper tsaka kanuping na maganda talaga yung laban. Ang lapu-lapu kasi pag napakagat mo yan, lalo pag yung mga normalan lang na size, ano lang yan, hihila lang saglit tapos ano na, bibigay na. Kumbaga papahila na lang. Lalaban lang siya ng saglit tapos papahila na. Hindi katulad ng mga kanuping tsaka snapper na lalaban talaga. Talagang hihila at hihila. Fish on na naman. Ay, nakawala. Balo. Balo na maliit.
Lalo na ang mga mga master, mga talakitok. Talaga pag talakitok, nako po. Iba ang laban yan mga master. Iba ang laban na binibigay niyan. Iba ang thrill. Hagis tayo dito. Oops, strike. Fish on. Fish on na naman. Parang kanuping to ah. Uy. Uy. Uy, sumasabit pa nga. Uy, kanuping nga. Ah! Woohoo! Kanuping! <laughs> Ayan mga master. Ang masarap kasi dito sa fishing mga master, yung hindi mo ina-expect na may kakagat na ganitong isda or kakagat na ganitong isda dito sa ganitong spot natin. Yan oh. Yan po oh. Kanuping. Unang hagis pa lang natin dito ah. Hagis ulit. Buti na lang yung mga ano, yung mga dahon-dahon or yung mga damo-damo na lumulutang nandito sa ano, dito na sa tabi. Madalang na dun sa gitna. Kasi pag nasa gitna to mga master, naku po, hirap, hirap mag-retrieve ng lure. Yan sinasabi kong mga spot mga master, ganyan no, yung mga mabababaw na ganyan. Pag ano yan, pag low tide natutuyo yan eh. Ayan, paggapangin lang ang lure sa mga ganyan. Minsan yan may mga gumakaapang-gapang din dyan na snapper. Fish on? Fish on na nga mga master. <laughs> Lapo-lapo pa nga oh. Oh.
Dito lang sa tabi. Yan po. Bye bye. Wala natin. Liit. Yan mga master oh. Woo! Ganda ng spot. Alright. Grabe kalinaw. Grabe kalinaw. Ganda ng spot. Walang isda. Hindi mga master. Meron naman. May nadali tayo eh. Fish on mga master. Strike pa nga. Woohoo! Snapper. Snapper mga master. Ganito yung mga snapper na sabi ko madalas nakukuha sa ano, sa mga mabababaw. Gantong klaseng snapper. Strike, sayang. Strike na naman. May umi-strike talaga dito mga master. Iba ito, iba. May umi-strike talaga. <laughs> Sabit. Uy, fish on. Akala ko sabit. Akala ko sumasabit lang. In-strike na pala. Kaya to. Snapper. Ay, hindi. Barakuda na maliit. Yung ano to mga master, yung Paano ito? Malaki na nga ito para sa species niya. Maliliit lang ito na klase. Yung ano bang tawag nila dito? Parang ano? Paano ito yung isa, yung maliit na klase? Maliit na klase? Barakuda yung paano? Yung dilaw? Ah? Hindi ito yung mga lumalaking barakuda mga master. <laughs> Kumbaga ano na to, malalaki na to. Malalaki na to sa size niya. Madalas to nagkakawan eh. Ano to eh, pinsuya ang tawag sa amin ito sa Pangasinan. Pinsuya. Ano bang tawag nila dito? Nakalimutan ko na eh. Fish on na naman. Uy. Uy! Ito. Dito pa rin. Dito pa rin to mga master. Baka ganito rin. Sinasabay niya yung ano eh. Sinasabay niya yung langoy niya eh. Ganto nga. Ganto nga ulit. Grabe kalakas ng ano eh, ng strike. Pero pag hinihila na kasi mga master ano, humihina yung hila nila. Kumbaga wasak oh. Kumbaga mabilis silang ano. Ay kumbaga sinasabay kasi nila mga master yung kanilang takbo sa hila natin. Sinasabay nila yung hila natin. Kaya parang nawawala sila, parang na-unhook. Kalakas ng hila eh. Fish on na naman. <laughs> Fish on na naman mga master. Ah. Woohoo.
Ah. Malalaki pa naman mga master. Malalaki na to sila sa ano, sa species nila. Baka nga ano na to, yung mga maliliit na to, nito mga master, yung mga sakto ang size lang nitong mga to. Yan mga master. Oh. Yung mga maliliit nitong mga to. May ano, nakakuha kasi ako nun na maliit nito. May bihod siya mga master. <laughs> Kumbaga, ano, maliliit pa lang mga mature na. Nagbibihod na, nangingitlog na. Maliliit lang talaga sila, hindi sila yung sobrang lumalaki. Iba kasi yung barakuda talaga mga master na lumalaki. Mga great. So ayun mga master, update sa ating fishing. Ang oras po natin ay yan po, 9:56 po. Naghagis pa si Master Chris doon, nagpa-popper siya. Yan. Spot namin. Hanggang doon pa sana to, kaso medyo malakas na yung hangin. Nakasalubong sa spot, tapos yan sa kabila kasi, sa spot na yan sa kabila, medyo mahina na dyan. Nakaraan kasi nag-fishing kami dyan, halos wala din kami na dali dyan. Dito nga medyo mahina na din. Medyo mahina na din dito mga master sa kabila na to. Doon sa kabila sa may beach kanina, medyo maganda yung ano, pakain natin. Dito buti na lang nakachamba tayo. Ito yung ating huli mga master. Yan. 10 piraso din. Nakachempo din. Yan. Mga tig isang dangkal na ano na lapu-lapu ang ating ano, tatlong huli. Tapos isang kanuping, yan, mahigit isang dangkal din yan. Nasa ano to, nasa 11 ay nasa 10 inches pala, 10 inches or 9 to 10 inches yung kanuping na yan. Ito nasa 8 to. Yung mga ano to, 8.5 inches tong isang dangkal ko eh. Yan. Kasi ito, mga hindi ko alam ano bang tawag dito sa mga to, yung mga barakuda na maliliit mga master. Pa-ID na lang yung mga barakuda na dilaw. Hindi to yung barakuda na lumalaki talaga mga master. Ganyan lang talaga sila. Malalaki ang mata. Ganito na yun, mga mature size nila yan. Malalaki na nga ito. Yung mga ibang nahuhuli natin, mga medyo maliliit, tapos maninipis pa. Tapos may bihod na mga master. Ganon yung mga ano, ganon yung mga ibang huli natin na ganyan. Nahuhuli natin ganyan. Ito mga malalaki na to yung batch nito. Mga kawan nito. Yan. Tapos dalawang snapper, isang balo. Yan, isang balo.
So goods na rin. Hindi na rin eagles. Pwedeng pwede na mga master. So ayan po. Maraming salamat po ulit sa inyong panonood. Yan, shoutout sa ating kasama kay Master Chris Spa. At sa mga gusto pong magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo dyan sa comment section. Sa mga hindi po nakapag-subscribe dito sa ating channel, subscribe na po kayo mga master. Tapos pindot na rin po notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos natin. Tapos pasuportahan na rin po ang ating FB page. Prince Pudidi Fishing din po ang ating pangalan natin sa Facebook mga master. Nag-upload din tayo doon ng mga videos. Tapos yung mga update natin sa mga ganap-ganap, ganun. Tapos yung sa mga Pudidi Minnow mga master, pasuporta na rin po sa ating mga Pudidi Minnow. Pudidi 1, 2, 3, 4, 5. Hanggang 5 na yon mga master. Yung mga 1 at 4 bagong stock yon mga master, mabilis maubos yun. Kaya kung gusto nyo mag-avail, avail na mga master habang may stock pa. Parang 200 pieces lang po yung stock namin nun sa Shopee. Sa Shopee available po yun. So hanggang sa muli, ingat ang lahat sa inyong fishing. Good luck po sa inyong mga parating na fishing. Sana makarami kayo. This is Prince Pudidi Fishing. Fish on. God bless.